DADOS Chicken naman ipinamahagi ng D A Region two sa kanilang mga contractual employees. Narito ang ulat ni Kimberly Villanueva.
Namahagi ang Department of Agriculture ng native na manok sa mga contractual employees nito kamakailan. Ayon kay Regional Director Rosemary G. Aquino, ang mga naipamahagi ay ang DADOS Chicken na signature breed na reproduce ng D A Region two. Anya, DADOS Chicken Program ay unang pinakilala noong nakaraang taon sa layuning makakatulong sa mga nawalan ng kita noong kasagsagan ng COVID nineteen at pagtama ng African Swine Fever sa Region two. Ayon kay Project Leader Ferdinand S. Arguero, ang DADOS Chicken ay mas magandang klase ng native na manok para mangitlog at mas malalaki kaysa sa regular na native chicken. Inaasahan ng D A na mapaparami ang mga benepisyaryo ang maipamahaging mga manok bilang dagdag sa kanilang pagkukunan ng pagkain. Kimberly Villanueva nag-uulat para sa P I A Newsbreak.